Hello friendship, good morning. Nandito ako sa McDonald's. Mag-exam ako dito. Wish me luck. Makapasa. Ito yung new friends ko. Yan. Si Erica and Ella. Hi! Sila yung mga bago kong kaibigan na meet dito. Ang dami namin dito. Naghihintay ng result. <laughs> Ewan lang kung makuha ba kami. Ang dami namin, oh. Ang dami namin dito. <laughs> Hintay kami ng result. Wish me luck. Wish.
And another, yun nga yung bad news natin, some of you is talagang desire ma-hire dito sa McDonald's Ventura. But as of the moment kasi, we only need 30.
30 kilometer.
Okay, so sa 30 na yun, pipiliin natin to deploy here in McDonald's Ventura. Kaya kailangan galingan nyo sa may talent and of course sa interview para kayo yung mapili na 30. Then the rest will deploy sa McDonald's Antlers sa tapat ng UMC. Some of you will deploy sa McDonald's Salitran dito sa may Central Mall, may McDonald's dyan. And last will be McDonald's Salawag. Okay, sa Salawag doon sa may...
Malayo yung Salawag. Oh my God, sana hindi ako
And during the interview, if you pass the spot the talent and the interview, pwede rin yun naman ding i-recommend sa mag-interview later on if saang store kayo near. Para at least yung transportation nyo is malesen din, tsaka accessible nyo sa pagpasok. Okay, kung may mga malapit dito sa Salawag or Paliparan nakatira, pwede kayo doon magpa-deploy. Kung may malapit naman kayo sa mga bandang Salitran or bayan nakatira, pwede kayo sa Salitran. Kung mga area C hanggang D, F, Summer Wind, yan, area E, pwede kayo sa McDonald's Antlers and Ventura. Okay, so yun, it's your choice din naman later on. Kung ma-hire kayo sa Ventura, pwede kayo magpa-deploy sa other branch na mas malapit sa bahay niyo. So, okay, so Ma'am JJ, I think kailangan na natin mag-start, no, para sa ating spot.
Yani.
Kung ikaw.
Gonzales, fourth year from KLD. Ingrid. Good afternoon, ma'am and sir. Welcome to McDonald's Ventura. Talent ko po ay singing. Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan, hanggang ang puso'y wala nang nararamdaman.
Okay, next po si
Good afternoon, everyone. My name is Aaron Paul Balagtas, 20. Good afternoon, ma'am and sir. Welcome to McDonald's Ventura. Thank you for coming. See you again.
Pidaya.
Umuwi ka na, baby. Hindi na ako sanay na wala ka. Mahirap ang mag-isa.
Aaron. Okay, umuwi ka na, Aaron. Next natin si Sir. Thank you, Aaron. Yan. Si Aaron ay part ng LGBT. Doon na kayo sa may labas. We will now go to the part of interview, tama? So yung one, yung kanina mga one, ongoing interview na kayo kay ma'am. Okay? So, then have a seat muna kayo. Tatawagan kayo ni Ma'am JJ.
Yan, natapos na rin. Nakalabas na ako. Uwi na. 2:00 na. Natapos kami. Oh, yung iba nandun pa. Nag-interview pa sila. Tapos na kasi ako na interview eh. Kaya, pauwi na ako. Yung iba, nag-ano pa sa talent nila. Talent portion nila. Yung iba naman, naghintay ng interview nila. Ako, tapos na na-interview. Kasi nauna kasi ako eh. Sa talent kasi mayroong groupings. So, nabilong po ako ng group 1. 10 kami, 10-10. Kaya iyan. Nauna din ako natapos sa interview. Kaya nauna ako mauwi sa kanila. Nandun pa yung iba. 106 kami lahat nakapasa sa exams. And then, mga 15 ata yung 15 or 20 yung hindi nakapasa sa exams.
Then sa interview naman, ayun. Ay hindi, yung talent din portion. So, syempre, pasa lang, pasa yun lahat. Kasi gusto lang nila na malibang eh. Kaya may mga spot sila na pa-talent-talent. Yun, sa interview, 30 lang daw yung kukunin nila dyan sa Ventura. Pero yung iba na hindi makuha, doon daw sa ibang branch. Sana makuha ako. I hope so. I hope so, Lord, please. Kailangan ko ng trabaho. That's all muna. God bless us. Okay, love you all. Take care, everyone. Pauwi na ako. Tapos na rin yung interview ko. Pauwi na ako. Wish me luck. Nakapasa sa exams, pero sa interview, sana makuha ako. At dito lang sa Ventura para malapit lang sa bahay. Wish me luck, guys. Friendship. That's all. Uwi na ako. Maghintay na lang ako ng sasakyan. Bye. God bless us. Love you all. Mwah. Bye!